Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera at pwede din itong gawing protection laban sa mga inggit, usog at mga sumpa at mga psychic attacks. Mainam na gumawa tayo ng mga ganitong pampaswerte para makaakit ng swerte at maproteksyonan kayo sa mga kamalasan na dulot ng evil eyes, lalo na kung may nakakasalamuha kayo na may lihim na inggit sa inyo na hindi nyo nalalaman at palihim na pala kayong sinusumpa. Kaya kung minsan ay nakakaranas kayo ng kamalasan, ng kahirapan sa buhay, hindi kayo umunlad dahil sa mga negative energies na dulot ng evil eyes o psychic attacks. Ayaw natin na makaranas tayo ng mga ganito, kaya kailangan ay maprotektahan ninyo ang inyong mga sarili at pati na rin ang inyong pamilya, dahil kahit na meron kayong protection para sa inyong sarili, kung ang inyong pamilya ay wala, baka sa kanila mapunta yung sumpa o yung negative energy o kamalasan, katulad ng pagkakaroon ng aksidente o mga kamalasan sa buhay. Kaya mainam na gumawa kayo ng pampaswerte para sa inyong sarili, at ang pampaswerteng ito ay pwede din na pang-protection. Gawan nyo din ang mga kapamilya nyo, ang mga kasama nyo sa bahay, lalong-lalo na ang mga anak ninyo, ang mga asawa ninyo, ang mga taong mahalaga sa inyong buhay, para hindi sila yung matablan ng mga negative energies o mga evil eye, dahil napakahirap niyan na maranasan nila yung kamalasan. Gagawin lamang ito tuwing Martes at Biyernes sa umaga, napapasikat ang araw. Mangangailangan tayo dito ng asin na nakalagay sa babasagin na bowl o mga jar o mga baso. Dapat babasagin lamang ang gagamitin, huwag tayong gumamit ng mga plastic. At mangangailangan din tayo dito ng mga dinurog na eggshell. Ang dalawang sangkap na ito ay napakabisa na mag-attract ng swerte sa pera at mag-absorb ng mga negative energies. Napakabisa ng dalawang sangkap na ito, ang asin at ang dinurog na eggshell, na magprotekta laban sa mga evil eye, mag-absorb ng mga negative energies, ng mga kamalasan, at nag-a-attract din ito ng swerte sa pera, ng kasaganahan sa ating buhay. Kaya kung meron kayong mga eggshell, ay huwag nyo yang basta-basta tinatapon, kundi ipunin nyo na lang para sa mga susunod na ritual na pampaswerte. Gamitin yan na pampaswerte at pamproteksyon. At mangangailangan din tayo dito ng papel, kahit na maliit lamang na papel. At isusulat mo ang iyong pangalan at ang birthday. At saka mo ngayon ito titiklupin ng papalapit sa'yo para i-claim mo ang mga blessings, mga biyaya na paparating sa'yo at maproteksyonan ka laban sa mga negative energies at mga evil eyes at saka psychic attacks na ipinupukol sa'yo ng mga lihim mong kalaban, mga taong naiinggit sa'yo. At ilalagay lamang ito sa altar, sa pasimano ng bintana sa inyong kwarto o sa itaas ng cabinet. Tatagal na ito sa isang buwan at kung nakita mo na natunaw yung asin ay agad ka ulit na gumawa ng panibago dahil ang ibig sabihin nito ay na-absorb na nito yung mga negative energies na nakapaligid sa'yo. Napakadali at napakasimple lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kaya kung kayo ay mahilig at panatiko sa mga pampaswerte, gawin at subukan lamang ang pamamaraan na ito. At sasamahan lang ng one hundred percent na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa at maging positibo. Alisin ang mga galit at sama ng loob. Ang mga negatibo mong iniisip, iwaksi mo muna yan para yung pampaswerte mong ginawa ay maging tumalab at maging epektibo talaga. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay sa ating buhay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.